Ngayong Biyernes Santo, mag-ingat kayo sa mga resort na pupuntahan nyo. Baka isla na pala ng mga aswang yan o kaya ng kulto. Story time. Ako si Kurt, hindi ko tunay na pangalan. At meron kaming karanasan sa isang resort sa Sarangani kung saan parang aswang o mga kulto ang nakatira sa islang yon. Sa mga panahon na to, nagtatrabaho ako sa isang sikat na mall dito lang din sa Mindanao. Taong two thousand nineteen na magkayayaan kami mag-swimming ng mga katrabaho ko sa isang resort lang din dito sa amin. April nineteen to nangyari, saktong Biyernes Santo. Wala talaga kaming pasok sa araw na to, kaya napag-usapan namin magkakatrabaho na maligo kami ng dagat. Dati pa talaga namin planong gawin to. January pa lang, napag-uusapan na namin to. At gusto sana naming subukan yung white sand dito lang din sa isang bayan na malapit sa lugar namin. Sikat tong resort na to sa amin kaya gustong gusto talaga naming marating to. Kaso, nang dumating na yung buwan ng April, hindi pa rin kami nakakapag-book sa sikat na resort na to. At isa pa, pinaalam ko na rin sa mga magulang ko na maliligo kami ng mga katrabaho ko sa dagat. Pero bago pa lang dumating yung araw ng alis namin, nagkwento sa akin yung kapatid kong babae. Sabi niya, huwag na raw kaming tumuloy dahil nanaginip daw siya ng masama kagabi sa dagat na pupuntahan namin. At isa pa, Biyernes Santo pa naman daw, kaya huwag na raw akong sumama sa outing namin. Ano ka ba ate? Panaginip lang yan. Wala yan. Lumipas yung ilang araw, nasa boarding house na ako nito. Tumawag ang ate ko sa akin at pinaalalahanan niya na naman ako na huwag na raw akong tumuloy dahil nanaginip na naman daw siya ng masama tungkol sa akin. May isang nakakatakot daw na nilalang na pilit ako nilulublob sa dagat. Pero imbis na matakot ako, natawa pa ako sa kanya. Sabi ko, maniniwala na lang ako kapag ako na yung nanaginip. Pero yung white sand namin na dagat na pupuntahan sana, mukhang hanggang sa panaginip na lang mangyayari. Dahil puno na raw to at wala nang available na slot. Hanggang sumapit yung ilang araw, wala pa rin kami nakikitang resort kapalit nito. Paano ba naman kasi? Kung hindi malayo, punuan naman yung iba. Habang palapit na ng palapit yung araw ng swimming namin, nawawala na kami ng pag-asa na matutuloy pa to. Hanggang isang araw, may nakita yung isang katrabaho namin sa Facebook. Isang resort to na hindi ganun kakilala. At ito nga yung resort sa may Sarangani. Agad naming chinek yung mga picture na nakapost sa page nila. Okay naman yung place. Mura at maganda rin ang dagat. Kaya agad kami nag-inquire. Sumagot naman kagad sila na available pa yung area. Magdala lang daw kami ng sariling tubig panghugas namin dahil nasira raw yung tubo nila kahapon. Ayos na mga pre, nabook na. Tuloy na tuloy na talaga tong swimming natin. Oo nga eh, alam kong hindi to yung pinangarap nating resort. Pero okay na to, kaysa wala, di ba? Oo, okay na to. Pero dalawang araw bago yung araw ng swimming namin, nanaginip ako ng masama. Nakasakay raw kami sa maliit na truck nito at papunta kami sa resort kung saan kami maliligo. Tinambangan raw kami sa daan ng mga armadong grupo at pinagpapatay kami.
Pero inisip ko nito na hindi na pwedeng maudlot yung outing namin dahil sa isang panaginip lang na wala namang kasiguraduhan. Pagkatapos nito, umuwi muna ako sa bahay namin at naikwento ko to sa nanay ko. Lahat ng paraan ng pagpigil niya ay ginawa niya para hindi lang ako tumuloy. Pero sinabi ko na sa kanya na hindi talaga pwede dahil nagbayad na ako. At isa pa, ako ang isa sa nagplano sa swimming namin. Kaya nakakahiya naman kapag hindi ako sumama sa kanila nang dahil lang sa panaginip.
Ang tigas talaga ng ulo mo, Kurt. Pag may nangyari sa'yo masama doon, tandaan mo hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Lahat ng senyales pinakita na sa'yo. Pero ewan ko ba kung bakit gustong gusto mo pa rin tumuloy.
Pero nagulat ako nang lumabas to ng bahay. At nang bumalik siya, may dala na tong isang supot ng sili. Biniro ko pa nga siya nito eh. Sabi ko, napaka-supportive talaga ng nanay ko. Pababaunan pa talaga ako ng sili para mailalagay kami sa sausawan ng inihaw na tilapia.
Sira ulo, baunin mo yan pangontra sa malas. Huwag mong kakalimutan yan.
Sa totoo lang, sa mga panahon na to, nag-aalangan din akong tumuloy. Pero hindi na talaga pwede. Tanda ko pa nung bata pa ako, may white lady ako nakita sa labas ng room namin. Mahaba ang buhok habang nakasayad sa lupa. Marumi ang puting damit nito na parang matindi ang pinagdaanan. Tapos nakayapak lang siya. Sabi nila sa akin na baka nakabukas yung third eye ko. Kaya raw siguro ako may mga ganitong karanasan at nakikita pati sa panaginip ko. Kinabukasan, maaga akong bumalik sa syudad para pumasok na. Pero nang dumaan ako sa isang hagdan na pinagtatrabahuan ko, bigla akong napatigil. Para kasing may bumulong sa tenga ko. Nang paglingon ko sa gilid ko at sa pag-aakalang may kasabayan ako sa hagdan, pagtingin ko rito, wala akong nakitang tao at ako lang mag-isa nito. Ang narinig ko nito ay boses babae at sabi niya sa akin, huwag na raw akong tumuloy. Sa takot ko nito ay nagmadali akong bumaba, pero bago pa man ako tuluyang makababa ay para bang may biglang tumulak sa akin, dahilan para matapilok ako.
Aray! Ah! Ah! Nabali yata yung paa ko ah. Punyemas naman no. Ah, aray!
Nagmadali akong tumayo nito. Paika-ika ako nitong naglakad pabalik sa trabaho ko. Hanggang sa dumating na ang dispiras ng araw ng swimming namin. Huwebes Santo. Gabi na nito. Pagka-out namin sa trabaho, dito na kami nagtipon-tipon at nag-usap-usap para maghanda sa pupuntahan naming resort. Habang hinihintay namin yung iba, lumapit sa akin yung isang babae naming katrabaho na si Lorilyn.
Um, may gamot ka ba diyang dala? Medyo masakit kasi yung tiyan ko eh.
Naku, wala eh. Magbanyo ka kaya muna. Para hindi tayo mangamoy mamaya sa sasakyan.
<laughs> Sira ka talaga, Kurt. Hindi ako natatae, baliw. Sumasakit lang yung tiyan ko.
Ah, ganun ba?
Pero alam mo ba, nanaginip ako ng masama nung nakaraang gabi tungkol dun sa pupuntahan nating lugar. Ewan, may hindi magandang nangyari. Nakita ko na parang kinabahan din siya. Sabi niya, magdasal lang daw kami at maniwalang walang mangyayaring masama sa amin. Hanggang sa makaalis na nga kami nito, pero may dadaanan pa kaming isang katrabaho namin na naghihintay sa highway. Nang madaanan na namin to, habang paakyat siya ng sasakyan, naapakan pa niya yung icebox na may lamang tilapia. Pagkaapak niya rito, bigla akong kinabahan dahil parang sobrang dami na talaga ng senyales. Para bang may pumipigil talaga sa amin na wag na naming ituloy to. Pero hindi ko na lang to pinansin at sinabi sa mga kasama ko. Hanggang maghahating gabi na kami nakarating sa lugar. Tinawagan namin kaagad yung resort at ang sabi nila, maghintay lang daw kami sa isang waiting shed sa may puno ng kamatsile dahil susunduin daw kami ng tour guide nila dito. Makalipas ang ilang minuto, may dumating na isang babae at isang lalaki. Nakasakay sila sa motor. Agad naman silang nagtanong kung kami ba'y maliligo sa resort nila. Sabi namin, kami nga. Muling nagtanong yung babae sa amin kung ilan kaming lahat, may bata ba kaming kasama at kung may pamilyado na sa amin. Sumagot yung isang kasamahan namin na si Marvin. Sinabi niya na twenty-three kaming lahat at wala kaming kasamang bata at wala ring pamilyado sa amin. Pero yung babae mukhang hindi kumbinsido. Hanggang sa umikot na ng sasakyan namin. Tapos nakita niya yung anak ng isang kasama namin sa front seat. Wala naman siyang sinabi. Kiniliti niya lang yung bata at agad din namang bumalik sa amin. Napapalunok na lang si Marvin nito dahil sa pagsisinungaling niya. Hanggang nagtanong yung isa pa naming kasamang babae na si Andrenet. Sabi nito kung maayos ba yung resort at kung may iba pang tao doon bukod sa amin. Sagot ng babae, dalawang grupo lang daw yung nagpabook sa kanila pero yung isang grupo hindi raw natuloy dahil nalayuan daw. Pero wag daw kami mag-alala dahil maganda raw yung resort nila at sigurado daw siya na sulit yung babayaran namin. Marami siyang ikinuwento sa amin tungkol sa mga activities sa resort nila. Masyado siyang maingay pero natutuwa naman kami sa kanya dahil masarap siyang kausap. Hanggang sa banggitin niya yung wakwak at kung naniniwala ba raw kami sa mga aswang. Lahat kami nagbago ng emosyon at nagkatitigan nito. Nang mapansin ng babaeng bigla kaming tumahimik, agad din naman niyang dinugtungan to na wag daw kami mag-alala dahil walang ganun daw sa resort nila.
Pero alam niyo ba, kahit malayo rinig kayo ng wakwak.
Pagkasabi niya nito, muli naman kaming tumahimik. Ewan ko ba, mukhang may saltik yata sa utak tong babae kasi kung ano-ano na yung mga sinasabi niya. Talaga ba, Manang? Mukhang alam na alam mo ah. May kilala po ba kayong wakwak? <laughs> Hindi, biro lang po. Agad akong tumawa at ganun din sila. Dito niya na iniba yung usapan nito.
Tanong nito sa amin kung anong oras ba raw kami uuwi bukas. Sabi namin sa kanya, mga bandang alas kwatro ng hapon. Pero ang sabi niya sa amin, mas maganda raw na magpagabi kami ng konti para hindi mainit sa biyahe. Tignan po namin, Manang, may mga pasok na kasi kami kinabukasan eh.
Bilog ang buwan bukas. Magandang maglakad-lakad sa buhanginan sa tabi ng dagat. Makikita nyo talaga yung totoong ganda ng buwan. Napaka-romantic dun para sa mga magjowa dyan. Kaya magpagabi kayo bukas.
Muli itong ngumiti sa amin. Kakaiba siya kung ngumiti. Para bang may masamang balak to sa mga ngiti niya. Hanggang sa umalis na kami at sinundan lang namin sila. Nakarating kami sa isang parang subdivision. Tapos dumaan kami sa makitid na daan. Sakto lang sa daan yung sasakyan namin. Mga ilang minuto pa, nakarating kami sa isang maliit na komunidad. Madilim na nito pero, pero naaaninag pa rin namin yung mga nyog na matatayog sa paligid. Sa bandang kalayuan namin, natatanaw na namin yung mga kabahayan. Gawa ang mga to sa mga native na material. Ang iba rito, mga dingding na gawa sa dahon ng nyog. Samantala ang iba ay gawa naman sa plywood at kawayan. May iilang gawa sa konkreto dito, pero iilan lang. Nang makarating kami sa bungad ng resort, dalawang lalaki yung napansin namin nakaupo sa gilid. Nagiinom ng tuba ang mga to. May mga nakikita rin kaming mga iilang tao at bata sa paligid. Agad namang tumigil yung dalawang lalaki sa pagtungga at binigyan nila kami ng pansin. Binati pa nila kami na para bang tuwang-tuwa pa sila na may mga dayo na dumating sa lugar nila. Nakakapagtaka lang nito dahil hating gabi na, marami pa rin gising sa kanila. Hindi normal sa amin ang makakita ng mga batang five to ten years old na gising pa hanggang sa mga oras na to. Para bang may nagaganap na pista sa sityo na to dahil gising pa silang lahat at nagsasaya pa ang mga to. Tapos napansin ko rin yung malaking kawali na may lamang tubig at pinakukuluan nila to ng ganitong oras ng hating gabi. Napayakap na lang ako sa braso ng katabi kong si Adrinet. Nakakatakot naman dito. Paano kaya kung bumalik na lang tayo? Parang na wrong turn yata tayo eh. Sabi sa akin ni Adrinet, napaka-O A ko raw. Baka ganito lang daw sila sumalubong sa mga bisita nila. Sabi ko sa kanya, masyado naman kaming mahalaga para salubungin kami ng ganito kainit. Hindi naman kami artista o sikat na personalidad para hintayin ng ganitong oras. Pero maya-maya pa ay napayakap siya sa boyfriend niya. Nakatabi niya lang din ito. Sabay turo sa itaas ng puno. Pero nang tignan ko yung tinuturo niya, wala naman ako makita doon. Saan? Wala naman na. Sabi niya, nandun daw kanina. Nakatingin daw sa kanya. Kahit hindi ko naabutan ng tingin yung taong tinutukoy nito, naniwala pa rin akong may nakita nga siya dahil bigla na lang siyang tumahimik.
Maya-maya pa, tahimik lang ako habang pinapakiramdaman yung paligid namin hanggang sa makarating kami sa may kalsada paakyat sa bundok. Hindi ko alam pero napaka-weirdo ng mga nangyayari nito dahil may nadaanan kami kaninang sasakyan na umiilaw pa pero wala namang tao sa loob. Habang binabagtasan namin ang daan paakyat, nakikita na namin yung pulbos na limestone dahil sa liwanag ng buwan. Agad naming ibinaling yung tingin namin sa babaeng tour guide namin dahil nagsalita siya nito. Sabi niya, malapit na raw kami. Nang makarating namin ng tuluyan dito, sumigaw yung tour guide naming babae. Sabi niya sa driver, idiretso lang daw ng idiretso namin yung sasakyan. Nang gawin ng driver namin to, biglang nagkatulakan kami sa loob ng sasakyan. Nang biglang ikabig ng driver namin yung sasakyan pakanan. Sabi niya, may nakaharang kasing nakabagsak na puno ng niyog doon. Dahil dito, kamuntikan ng tumihaya yung sasakyan namin. Nang bumaba kami, napansin namin na kapag dumiretso pala kami, pwede kaming mahulog sa bangin papunta sa may dagat. Bakit pinapadiretso tayo ng babaeng yun? Ay nako, muntikan na tayo dun ah. Hanggang sa magdesisyon na lang kami na iiwan na lang yung sasakyan sa taas. Kulang-kulang fifty meters pa yung layo ng resort nito mula sa may pinarkingan namin ng sasakyan. Wala na kaming nagawa kundi ang bitbitin yung mga gamit namin papunta sa may resort. Saktong alas dos na madaling araw na kami nakarating. Nagluto kaagad kami ng makakain namin. Pero yung iba ay natulog na muna dahil siguro sa matinding pagod sa biyahe. Tapos kami ng isang katrabaho ko, pumunta kami sa may gripo nila para mag-igib ng tubig. Tapos may nakita kaming dalawang bata dito. Bata, maayos na ba yung tubo ng tubig? Hindi sila sumagot sa amin. Ngumiti lang sila habang matalim ang tingin sa amin. Nang silipin namin yung gripo, wala pang ang tubig dito. Kaya bumalik na lang kami sa cottage. Pagkarating namin, napansin namin may mga tao sa kabilang cottage. Kumakain sila tapos nagiinom ng tuba. Sa isip-isip ko, akala ko ba kami lang ang tao rito? Pero ba't may ibang mga tao pa? Sabi ng tour guide namin, taga-kabilang bayan lang daw sila. Kararating lang din daw. Hindi man lang kami tinignan ng mga to, para bang walang mga dumating. Siguro dahil medyo madilim lang din sa lugar na to, gawa ng walang masyadong ilaw. Hanggang sa naglakad-lakad na lang muna ako nito. Tapos bigla ako natisod sa isang taong nakahiga sa may buhanginan. Biglang dumilat yung mga mata nito na nanlilisik. Kaya nagmadali akong tumayo at humingi sa kanya ng sorry. Sabi niya, ayos lang daw. Kaya umalis na kaagad ako palayo sa kanya. Pambihira naman yun. Anong ginagawa niya dun sa madilim? Bakit niya ginagawang tulugan yung daan? Ano bang resort na to? Maya-maya pa ay napansin kong nagligpit na ng mga gamit yung mga nasa kabilang cottage. Mga bandang alas tres sa madaling araw, kumain na kami. Nang matapos kaming kumain, nagdesisyon na ang ilan sa amin kasama ako na maglakad-lakad na sa tabi ng dagat para magpatunaw ng kinain. Madilim pa nito kaya ilaw lang ng cellphone ang ginawa naming flashlight nito.
Hanggang may sinabi sa amin si Lorilyn.
Hoy, napansin niyo ba yon? Yung isang bahay na umiilaw kanina sa may kakahuyan?
Ha? Hindi. Bakit?
Wala lang. Parang ang weirdo ng lugar na to.
Marami kaming napapansin kakaiba sa paligid nito. Sobrang mga weird na bagay. Nang bumalik na kami sa cottage, napansin ko yung helper ng driver namin na nag-iinom to ng alak mag-isa. Sabi niya sa akin, may kakaiba raw sa lugar na to. Tapos naglabas siya ng patalim sa bulsa. Sabay sabing, bahala na kung mamatay man siya rito. Pero sisiguraduhin daw niya na may madadali siya kahit dalawa sa kanila. Tumahimik na lang ako nito at itinago yung kaba sa nangyayari. Akala ko kasi ako lang yung may kakaibang napapansin sa lugar na to. Nagpaalam na ako sa kanya na papasok na ako sa tent para matulog muna. Kinaumagahan, agad na sumingaw yung usap-usapan sa grupo namin na may mga kakaibang bagay raw silang napapansin sa paligid. Dito ko lang napagtanto na marami pala sa amin na nakakapansin nito. Dito na pumasok sa isip namin ang sinabi sa amin ng babaeng tour guide namin kahapon na magpagabi raw kaming umuwi. Pero nagdesisyon kami na hindi kami papayag sa gusto niya dahil na rin sa mga kakaibang bagay na napapansin namin dito. Kaya sabi namin, uuwi kami na may araw pa. Habang nakaupo ako sa cottage, napansin ko yung isang lalaki na binibilang niya kami hanggang sa nagulat na lang ako nang biglang humuni yung ibon malapit sa amin. Ang tawag sa amin ng ibon na to ay tulihaw.
Bugawin niyo yan. May pagkaengkanto ang ibon na yan eh. Malas daw yan.
Binato ni Lorilyn to pero ayaw pa rin umalis ng ibon. Patuloy pa rin to sa kakahuni ng malakas. May paniniwala kasi ang matatanda sa amin na sa oras na magpakita tong ibon na to at walang tigil sa kakahuni to ay may mamamatay raw. Habang nangyayari sa amin to, nakatingin lang yung babaeng bantay ng resort sa amin at matamis ang ngiti nito. Kaya dahil dito, nagdesisyon na kaming umuwi na lang kahit alas dos pa lang ng hapon. Pero nagulat at nagtaka yung ibang mga kasamahan namin na walang kamuwang-muwang sa mga nangyayari sa paligid. Sobrang aga naman daw ng uwi namin. Dito na kami nagkwento sa kanila tungkol sa mga kababalaghang nangyayari sa resort na to. Mabuti na lang ay agad din nilang naintindihan to. Habang nagliligpit na kami ng gamit namin, may tatlong lalaki kaming napansin na nag-uusap. Alam namin na kami yung pinag-uusapan nila dahil nakatingin ang mga to sa pwesto namin. Nagtatawanan pa sila na tila tuwang-tuwa sa mga nakikita nila. Dinig na dinig ko pa yung mga sinasabi ng isa. Sabi nito, muonyang gabi. Nang ibig sabihin, tapos daw kaming lahat mamayang gabi. Akala nila hindi namin naiintindihan yon dahil hindi lang namin pinapansin to. Habang abala yung iba sa kakaligpit, ako naman ay naglakad-lakad muna sa tabi ng dagat. Tumingin ako nito sa may kakahuyan kung saan sinasabi ni Lorilyn na may umiilaw na bahay. Tapos bigla akong napatigil kasi parang may boses na sumisigaw sa hangin. Agad na ibinaling ko yung tingin ko sa taas ng bundok. Sobrang taas nito na kahit sampung puno ng nyog ang pagpatungpatungin ay kulang pa rin. At doon nakaparada yung sasakyan namin.
Dito ko naisip na kung nahulog pala kami kagabi doon, ay siguradong lasog-lasog yung katawan namin. Balak talaga siguro kaming gawing handa ng tour guide na yun ah. Dahil sa nagsitayuan yung mga balahibo ko sa katawan, nagpasya na lang akong bumalik sa mga kasamahan ko sa cottage. Nang handa na kami sa pag-uwi, nagpaalam na kami sa mga bantay dito. Nagulat sila dahil sobrang aga naming umuwi. Halatang dismayado sila sa naging pasya namin. Ah, mauna na po kami. Salamat po sa magandang bakasyon. Nag-enjoy po talaga kami. Nakangiti kong sabi sa kanila nito. Pero ang nasa isip ko, isa tong bakasyon na puno ng katatakutan at hindi ko na uulitin pa. Nang tumingin ako sa lalaking kalbo, narinig ko yung sinabi nito sa babaeng bantay. May baon siyang pangontra. Hindi natin to basta-basta magagalaw. Pero hindi ko to pinansin. Pero ang pumasok agad sa isip ko, yung siling pinabaon sa akin ni Mama. Ito sigurado yung tinutukoy nilang pangontra. Pero kahit naglalakad na kami pabalik sa service, alam kong nakasunod pa rin yung mga matatalim na tingin nila sa amin. Patawa-tawa na lang ako nito habang binabagtas ang daan pabalik ng sasakyan. Pero habang papunta kami doon, may nadaanan kaming mga lalaki na ang tamis kumakangiti sa amin. Para bang may ginawa silang hindi maganda na hindi namin alam. Pagkarating namin sa sasakyan, sinalubong kagad kami ng driver na masamang balita. Ayaw raw mag-start ng sasakyan at kailangan itulak to para umandar. Dito na ulit namuo sa amin yung matinding kaba. Hindi pwedeng maabutan kami rito ng dilim. Ayoko maging hapunan ng mga to o kung ano man sila. Humingi kami ng tulong sa mismong resort para hatakin sana yung sasakyan namin. Pero ang sabi nila, maghintay raw kami ng thirty minutes. Pero makalipas ang oras na yon, walang dumating na tulong sa amin. Isang malaking truck din ang napansin naming nakaparada sa tabi, pero wala tong driver. Sabi ng matandang kausap namin, umuwi raw yung driver sa kanila dahil Biyernes Santo. Nakangiti pa to na matandang sinabi sa amin. Hindi ko alam bakit ngumingiti ito. Pagkatingin ko sa may bandang kanan ko, isang matandang babae ang namataan ko sa tindahan habang nakaupo at sinasabayan ng kanta sa radyo. Nakakatakot yung ngiti nito sa amin. Para bang masaya pa siyang pinagmamasdan kaming nasiraan ng sasakyan. Kaya muli nagsitayuan yung mga balahibo ko dahil sa kung paano tong ngumiti. Dahil sa wala pa ring tulong na dumadating sa amin at ayaw namin maabutan ng gabi rito, nagdesisyon kaming itulak na lang yung sasakyan hanggang sa makalagpas kami sa tumbang puno ng nyog. Nakaalis naman kami nito pero sobrang nahirapan kami sa pagtutulak. Bukod kasi sa mainit ang sikat ng araw, mahirap din ang daan dito. Pero sa wakas, napaandar din namin yung sasakyan. Hanggang sa makalabas na kami sa islang to o sa lugar na to. Dito na kami lahat nabunutan ng tinik sa lalamunan. Pagkarating namin sa may highway, dumaan kami sa isang bahay. Malayo na to sa resort na pinuntahan namin. Nakibanyo kasi yung kasamahan namin. Kaya nagmerienda na rin kami dito dahil sa sobrang gutom sa pagtutulak kanina. Hanggang napansin ng matandang babae yung paa ng isang kasamahan naming babae na puno ng buhangin. Kaya napatanong to sa amin kung saan kami nanggaling. Nang banggitin namin yung pangalan ng resort, lahat kami ay nagulantang sa sinabi niya.
Mabuti nakauwi pa kayong lahat ng buhay.
Pero nang tanungin namin to kung bakit, tikom ang bibig nito at tumanggi siyang magsalita tungkol sa resort na yon. Basta ang sabi niya lang sa amin, huwag na raw kaming bumalik sa lugar na yon. Swerte raw kami dahil walang masamang nangyari sa amin. Biyernes Santo pa naman daw. Matapos to, nakauwi naman kaming ligtas lahat. Makalipas ang isang linggo, kinontak ulit yung katrabaho namin ng resort na to. May bago raw silang resort at maganda raw to. May mga magagandang offer din sila sa amin, kaya wag daw namin itong palagpasin. Pero walang pag-aalinlangan, binlock kagad ng katrabaho ko yung Facebook page nila. Naging malaking aral sa amin ang karanasan namin sa resort na yon. Habang buhay naming babaunin ang pangyayaring kakilakilabot sa lugar na yon. Kaya mag-ingat kayo sa mga lugar na dinadayo nyo, lalo na kung wala kayong alam tungkol sa lugar na yon. Sa kung may mga senyales na sa paligid mo, mabuting wag na lang kayong tumuloy sa pupuntahan nyo. Pero hindi ako sigurado kung isla ba ng aswang yon o isla ng mga kulto.